So guys, welcome back to my channel. So guys, mayroon tayong repair ngayon guys. Ito guys, power bank guys. Ito, power bank. So mayroon tayong i-repair guys, power bank. So ito guys, power bank. Ayan guys, oh. Ayan guys. So madilim guys. Ayan guys. So ayan. So ito yung power bank na ni-repair natin guys. So problem dito guys ay, ayan, ang problem dito guys ay ito guys. So walang output itong USB port. Walang output, wala siyang inilalabas na voltage. So wala siyang output guys, wala siyang ilalabas na voltage para mag-charge output papunta sa cellphone. Okay guys, so ang ginawa natin guys ay dito, nag-jumper tayo ng wire. Ito, nag-jumper ang ginawa natin. Ito sa battery na ito, plus positive ng battery, negative ng battery. Tapos nag-jumper tayo ng wire. Ito guys, ito yung ginawa natin guys. Ito guys, oh. Ito yung ginawa natin guys, oh. Yan guys, oh. So nag-jumper tayo ng wire dito guys. Dito sa battery, nag-jumper tayo ng wire papunta dito sa USB port. Dito, papunta sa positive ng USB port. So ito yung positive ng USB port. Yan. Ito yung positive ng USB port. Ito yung negative ng USB port o ground. So ang gamit dito guys ay pang-charge lang naman ito. So itong dalawang ito, wala itong function. So ito lang ang may function, positive at saka negative. Okay guys, positive at saka negative. So nag-jump tayo ng wire guys dahil walang output itong USB port. Yan guys, Galaxy yan guys, oh, na power bank Galaxy. So yan guys, nag-jump tayo dito. Tapos, so tingnan natin guys kung may output ba siya. So try muna tayo mag-supply dito guys, dito. So ito, try tayong mag-charge sa kanya. I-charge natin itong power bank. Ito guys, charge natin yung power bank guys.
So guys, hindi ko na pinakita yung pag-troubleshoot dito guys. In-explain ko na lang kung ano yung ginawa ko guys. So walang output dito, kaya nag-jump ako dito. So tingnan natin guys. Ngayon mag-charge tayo. Yan. So antayin muna natin guys. Ayun guys, ayan, umilaw na siya ng konti guys, oh. Ayan guys, umilaw na siya ng konti guys. Ito guys, oh, ito. Yan, umilaw na siya ng konti guys. Ibig sabihin nagcha-charge na itong power bank. Ibig sabihin nagcha-charge na itong power bank. Ayan guys, nagcha-charge na siya. So tingnan natin guys kung may output ba siya dito. Tingnan natin kung may output ba siya. So ito. So dito. Tingnan natin kung may output ba siya. Magte-test tayo. Maglagay tayo dito ng USB cord. Dito, maglagay tayo ng USB cord. Tapos tester natin kung may output. Yan. Tapos testing natin ito guys. Kung may output dito, may lumalabas ba na voltage. Okay guys, testing muna natin ito. Tanggalan muna natin, balatan muna natin. Tapos, kuha tayo ng tester guys. So guys, habang nagkuha ako ng tester guys, paki-like, subscribe, and share para nadami naman tayo dito sa channel ko guys. So ito na yung tester guys. Tapos set tayo sa DC. Yan, DC. Tapos lagyan natin ng ilaw. Yan, DC guys. So set tayo sa DC. Tapos test natin ito guys. Test natin kung may nag-out na voltage guys. Okay. So yan, mayroon guys, mayroon 4.2. So mayroong 4.208. So yan guys, may nag-out na na voltage. So guys, may nag-out na na voltage. Ibig sabihin, magagamit na ito para pang charge ng cellphone guys. So yan guys. Yan, mayroon na siyang 4.2. So guys, Ito yung ginawa natin guys. Balikan muna natin yung ginawa natin guys. So ayan guys, umilaw na siya guys. Ang dami ng ilaw, nagcha-charge na siya guys. Ayan. So guys, ang ginawa natin, galin muna natin. So guys, ayun, nawala. Balik muna natin ito. Ayan. Ayan, yan. Nandiyan na. So guys, ang ginawa natin guys ay nagja-jump tayo ng wire. So ang problem kanina, pag troubleshoot ko, so dito walang output yung USB cord. Ito papunta na ito sa cellphone. Dito na tayo magsasaksak at saka papunta na ito sa cellphone. Dito na tayo magcha-charge dahil ano ito, power bank. So walang output dito guys, walang lumalabas guys, walang lumalabas dito. Kaya nag-jump tayo dito, kumuha tayo ng positive. Kumuha tayo ng positive dito sa may battery. Tapos nilagay natin dito. Nag-jumper tayo. Ayan guys. Yan na guys, nag-jumper tayo dito guys. Yan guys. Dito. Yan, nilagay natin dito. Nag-jumper tayo. Ayan, USB port ito. So naglagay tayo dito. Tapos ayan. So yan na guys, yung wire. Tapos testing natin. Tapos nagtesting tayo dito USB. Tingnan natin kung may lumabas ba na voltage. Yan, dito kanina guys. Ayan. Tapos nagtesting tayo dito. Dito nagtesting tayo gamit ang tester. Tapos may lumabas na 4.2 volts. Yan guys, 4.2 volts. So ayan guys, 4.2 volts. So tingnan natin guys kung so, ito guys. So dito tayo guys, tingnan natin kung iikot ba ito guys. May lumabas ba dito na voltage. So kuha muna tayo ng USB cord guys. So skip muna ako para hindi na humaba ang video. Ito na yun guys, may nakuha tayong USB cord. Ayan guys, sirang-sira na ito na USB cord guys. So ito guys. So lumang-luma na ito na USB cord, pero Okay pa ito guys. Malakas pa itong mag-charge dahil ang lalaki ng wire niya guys, oh. So ito yung dalawa. Ito yung positive, kulay pula, negative, kulay itim. Tapos ano naman itong dalawa guys? So apat na wire ito guys. So ito yung positive, ito yung negative. Ano naman itong dalawa guys? So ang dalawang ito ay tinatawag na positive data at negative data. So yung mga USB cord guys, katulad nito, mayroon itong apat na wire dahil apat yung pin sa ilalim guys. Tingnan dyan guys, dito guys, oh. Apat yung pin. Ayan guys, apat yung pin sa ilalim. Ibig sabihin, ito yung apat na wire, yung apat na pin. Positive, negative, at saka positive data, at saka negative data. So ito na yun guys. So kung color coding ang pagbabasihan guys, itong kulay pula, automatic na positive. Itong kulay itim, negative. So positive 5 volts itong pula, itong dalawa, positive data at saka negative data. So ito guys, ito yung gagamitin natin guys na pang testing. So dito tayo guys. So testing tayo kung may lumalabas na voltage dito guys sa power bank natin. Yan. So tapos ito guys. Yan guys. So testing tayo dito guys kung may lumalabas na voltage. Yun. Tapos on tayo guys. Yun, umikot siya guys. Yan. Umikot siya. Yan. Umikot siya guys. Ibig sabihin guys, okay itong ginawa natin. So nag-jumper tayo papunta dito sa USB port. So kumuha tayo dito ng positive 5 volts, dinala natin dito sa USB port para magka-supply na siya guys dahil walang output ito. So ayan na guys, umikot na siya guys. So mayroon nang lumabas na voltage dito guys. Yan, umikot na. Yan guys, so, umikot na siya guys. So guys, maraming salamat sa panonood guys. Maraming salamat. So ito na yung ginawa natin guys. Ayan, nagcha-charge na siya guys. So ito na yung ginawa natin. So guys, maraming salamat sa panonood guys. Sana mag-like kayo, subscribe and share sa ating channel guys. So maraming salamat. So ayan guys, nagcha-charge na siya guys. Tapos nagkaroon na rin ng supply itong USB port niya. So nagkaroon na rin ng supply. So guys, Tanggalin natin ito kung nagcha-charge ba itong power bank. Okay, so wala guys, hindi pa siya nagcha-charge. So charge pa natin ito dahil matagal din pa i-charge itong power bank. So ayan na guys, nagcha-charge pa yan guys. Ibig sabihin charging pa yan. Ayan, ibig sabihin charging pa yan. So guys, maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo. So ito na yun guys, ang ginawa natin guys. So maraming salamat sa panonood guys. Okay? So maraming salamat sa panonood. So try tayong mag voltage check dito guys, oh. Itong dalawa, para malaman natin kung nagcha-charge ba talaga itong power bank. Tanggalin natin guys. Yan. Tapos voltage check tayo. Ito yung positive at saka negative. Negative, positive. Yan, mayroon siyang 3.3 guys. Yan. So mayroon siyang 3.3. So ibig sabihin, nagcha-charge siya. So ang full charge nito guys, dahil power bank ito, so 5 volts, 5 volts hanggang 6 volts ang full charge dito. So guys, meron na siyang 3.1. Ibig sabihin, nagcha-charge na siya. Okay guys, so lagyan natin ng ilaw guys, ang tester. Yan, tapos testing tayo. Yan, mayroon na siyang 3.0, kanina 3.3. So guys, charge pa tayo guys para mag full charge ito, maging 5 volts o 6 volts. So guys, maraming salamat sa panonood guys. See you sa next vlog guys. See you sa next vlog. Okay, so maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog guys. So maraming salamat. Maraming salamat guys.